Kaning mga tiis ganda, ayan na po. Pulang-pula na. Ano na naman ang <laughs> pinagkaabalahan nito? Hmm.
Yan yan yung ano.
Tingnan mo. Hala. Sunog ang mukha. Tiis ganda ba? Walang magawa. Wala na akong kilay niya na.
Wala sa like
Boom.
Wala, wala na.
Yung isa naman, ayan, tingnan mo yung kilay niya.
Sis, ganda din.
Huwag kang makulit. Ayan. May tagilid. <laughs> Bastos na bata. Tapos kain na naman kami. Nagutom kasi nagmadali kanina. Tipid kami kanina eh. Ngayon na lang kami bawi. Panghapunan na to, no?
Mm, hapunan na.
Ayan, no? Alas kwatro na po. Diretso na kain namin. Sandali nga yung kilay mo. Ganda na ng kilay niya. <laughs> Yan. Wow na wow. Pak na pak. Pak. <laughs> Kinala, grabe siya. Mm.